Hello mga bossing! Welcome back to my channel. Kayo po ba mga bossing ko isa sa mga mahilig sa mga halaman? Meron ako i-share sa inyo po mga bossing ko na mainam na at saka subok na mga bossing ko na meron kang ganito na wag na wag kang magpapawala at aalagaan nyo itong mabuti dahil ito po ay subok na mga bossing ko na napakaswerte. Swerte po talaga ito mga bossing ko, itong aking halaman na i-share sa inyo. Bagamat ito ay common na halaman talagang napakaswerte, i-share ko sa inyo kung ano yung mga patotoo sa halaman na ito na pinaniniwalaan na isa sa mga napakaswerte mula na naglagay siya sa harapan ng kanilang tahanan or nagpasok sa loob ng kanilang tahanan at ang daming blessing na dumating. At isa rin to sa pinakapaborito ko at napakarami kong halaman na ganito mga bossing. Kaya kung kayo pinaniwala at nais po itong gawin bawat taon mga bossing ko, maswerte po kayo basta meron kang ganito. Walang taon na pinipili ito, lagi itong maswerte kahit anong taon man po yan mga bossing. Kaya kung ikaw isa sa mga naniwala, mahilig ka sa mga plantito at plantita, ang bidyong ito ay para po sa inyo. Ngayon po mga bossing, kung mahilig ka sa mga plantito at plantita, eto ang mga halaman na marami na akong narinig, marami akong nasaksihan at present ako dyan na paborito ko mga bossing. Eto pa mga bossing ko yung money tree. Ang money tree mga bossing ko, indicate ko po dito yung pinaka-picture pero alam ko alam niyo na po yan. Yan po mga bossing ko ay nagdudulot ng swerte dahil marami na ako nasaksihan na sila po'y sinuwerte po dyan. Unang-una, hindi ko sasabihin kung saan lugar po ito dahil malalaman nila kung sino po ito. Yung pa mga bossing ko dahil hindi ito iba sa akin. Ngayon pa mga bossing, naglagay sila mga bossing ko sa harapan ng kanilang tahanan ng money tree bukod sa kanilang sipag at tiyaga. At ito nga po mga bossing ko, ang daming blessing na dumating sa kanila. At sila po ngayon nasa ibang bansa na, doon sila hanggang sa ibang bansa napunta yung negosyo nila mga bossing. Ang yaman po nila mga bossing ko, sobrang yaman nila mga bossing. Ngayon po mga bossing, at ang isa sa mga pinaniniwalaan niya at kakwentuhan ko siya, yung money tree ito nagdulot sa kanila ng swerte. O bukod dyan, ito pa rin, isa pa rin nagpatotoo. Ang paborito niya na halaman na pampaswerte ay yung money tree ulit na ito. Dahil iniregalo ito nung kasal po nila. At ito po mga bossing ko ay nagkaroon din siya ng sariling negosyo at yun nga po mga bossing ko ay nag-boom at ngayon ay napakayaman na rin po nila. Sa pagkain naman sila patok na patok mga bossing. At sa restaurant nila, yun ang nakabungad sa kanila yung money tree na ito mga bossing. Ayan, bukod sa kanilang sipag, pagiging madiskarte, pananalig sa mahal na Panginoon, sinabayan ng mga pampaswerteng halaman. Kasi ako, favorite ko rin po yan. Meron akong ganyan sa main door ko po. Meron din ako sa harapan ng aming tahanan. At yan ang pinakamarami kong halaman mga bossing. Yan pinakapaborito ko.
Lahat ng klase, variegated, golden, tapos yung ordinaryo na kulay green. Tapos sabi nga po nila, kapag nagpito ang dahon nito, kasi ang common na dahon po niyan mga bossing ko ay 5, at kapag ito'y nagpito, panungwit ng swerte, yan daw po ay rare. Pwede mo itong kunin at ilagay sa wallet mga bossing. Balutin ng kulay pula na pouch, ilagay sa wallet mga bossing ko at makaka-attract daw ito ng swerte. Yan yung mga pinaka marami na nagpatotoo na sila po yung sinuwerte sa money tree na yan mga bossing ko, bukod sa kanilang sipag at tiyaga. Ngayon pa mga bossing, eto naman. Yung pong puno ng tanglad mga bossing. Meron po sa amin mga bossing ko na hindi inaasahan, puno ng tanglad, kaya magtanim ka na ng tanglad. Merong hindi inaasahan mga bossing ko dahil talagang sa barong-barong ba ang bahay po nila. Ngayon, may nagbigay sa kanyang kumare niya ng tanglad kasi parang napakaraming daw anak ng tanglad ibinigay sa kanila. Ngayon, ang ginawa niya, tinanim niya po ito sa isang lata pa, sa lata. Lumago po ito ng lumago. Tapos may hindi inaasahan, nakatama po siya. Tapos nag-start din siya ng negosyo, nag-boom po siya mga bossing. Kaya pinaniwalaan niya, mula na dumating yung tanglad mga bossing ko, yun ang naging dahilan kung bakit sila ay yumaman. Bukod sa kanilang sipag at tiyaga at pananalig mga bossing. Parang yun daw naging lucky charms po niya. Kaya ang ginawa po niya, nilipat niya po ito sa malaking paso na maganda dahil nagkaroon na sila ng pera, yumaman na po sila. Pinadami niya ito ng pinadami. Kaya sa halaman nila sa loob ng kanilang bakuran, wala kang makikita na kahit anong halaman man or meron man, iilan, at ang pinakamarami ay ang puno ng tanglad. Yan. Ito naman pa mga bossing, hindi to urban legend na ano mga bossing ko ha. Patotoo po yan ng mga malalapit sa aking tao na isa sa mga, mahilig kasi rin ako magtanong pag anong mga maswerteng halaman na masasabi mo na proven sa inyo. Mahilig ako magtanong ng ganyan. Ngayon pa mga bossing, isa po ito mga bossing ko na kilala ng nanay. Kaibigan niya po ito. Kaya ako ay ura-urada na bumili ng halaman mga bossing ko ng pandan. Pandan naman, magkaiba yung pandan, magkaiba yung tanglad. Sabi ng nanay ko, meron siyang kasamahan sa mga nanay nang naghahatid sa school dati nung maliit pa yung kapatid kong bunso. Ngayon, sabi po, ang isa sa mga pinaniwalaan niya na pampaswerte ay yung puno nga po mga bossing ko ng pandan. Dahil yung pandan mga bossing ko, mula na, di ba mabango po yun, nagtatawag daw po ito ng swerte, yung pandan. Kaya napakaswerte rin yan, pati yung tanglad kasi mabango po yan. Ginagamit yan sa pagluluto para lalong bumango ang kinakain natin. Ngayon po mga bossing, di ba kapag nagluto ka, meron pandan at saka tanglad, naaamoy nyo kaagad to, ang bango, ano yun, yung ganon mga bossing. Ngayon po, eto naman, nag-aahente siya ng lupa. Ngayon, siya po ay nakabili ng pandan. Yung pandan na ito, ang ginawa niya, itinanim niya ito sa paso. Hindi siya makabenta-benta ng lupa, mga bossing. Hanggang sa nagkaroon na nga po siya ng halaman ng pandan. Pagtapos, walang kaabog-abog, nagkaroon siya ng malaking lupa, pero hindi gato, hindi pa ito yung pinakamayor ha.
Nakabenta siya, walang kaabog-abog, eh almost a years na siya na nag-aahente, pero hindi siya makabenta-benta. Ngayon, mga bossing, sa sobrang tuwa niya, parang naisip niya, eh parang swerte itong halaman na ito kasi mula nang dumating ito, parang ang sipag-sipag naman po niya, matyaga siya, madiskarte, at di nakakalimot magdasal, ay lagi pa rin siyang hindi nakakabenta ng lupa. Ngayon, ang ginawa niya, bumili pa siya ulit ng pandan, tinanim sa mga paso, inilagay sa isang malaking paso, hanggang sa dumami ito ng dumami. Mga bossing, ang nabenta niya na ay ekta-ektarya na lupa. Kaya kapag pumunta ka doon sa Batangas, mga bossing ko, ay napakayaman ng taong ito, mga bossing ko, dahil sa pag-aahente ng lupa. Dahil ekta-ektarya ang kanyang mga nabenta, mga bossing, na tinayuan na ng mga mall, mga bossing ko. At doon sa mga ano pa, main road talaga, mga bossing ko, doon siya nakabenta na talaga namang nakapera ng malaki, mga bossing. At ngayon, napakalaki ng bahay, mga bossing ko. At parang ang alam ko, meron na siyang office na kung sino mga gusto bumili, meron na siyang office doon, mga bossing ko. Ngayon pa, mga bossing, yan yung mga halaman na marami na nagpatotoo na sila'y sinuwerte. Ay, ito pa, yung Royal Palm. Bagamat may pagkamahal niyang Royal Palm, basta palm, mga bossing, napakaswerte rin po niyan. Meron akong kakilala, mga bossing ko, ito naman. Mahilig siya kasi sa palm. Talagang pinag-ipunan niya Royal. Parang ako din, pinag-ipunan ko. Wala ko ibang tanim dito sa harapan namin kundi Royal. Pero sa pagpasok ng loob, ayun, iba-iba ng mga pampaswerte na halaman. Pero sa mismong gate, Royal Palm lang talaga na napakatayog, mga bossing. Napakatibay po niyan. Wala pa akong nakitaan na Royal Palm na bumagyo ay bumarog, mga bossing. Matibay po yan. Kahit anong bagyo po niya, kahit anong bagyo po niyan, yan po hindi basta-basta matitibag. Pero na lang kung puputulin, mga bossing. At ito'y pataas ng pataas, mga bossing. Ngayon pa, mga bossing, ang Royal Palm ay isa sa mga pinaniwalaan na tutulungan ka nito bukod sa inyong sipag para mas maging matayog ang lipad, mga bossing. Makamit ang mga pinapangarap. Parang yung mga nyog, mga bossing, di ba? Sabi ko sa inyo yung mga nyog. Halimbawa, yung mga mutya ng nyog. Halimbawa, ngayon, kayo po'y hinahamak, sobrang down na down ka. Soon, ikaw naman ay titingalain, mga bossing. Kaya kung kayo ay isa sa mga mahilig sa mga halaman, yung Royal Palm, at saka yung nabanggit ko na puno ng pandan, puno ng tanglad, ano pa ba? Yung money tree. Yun ang mga masuswerte, mga bossing ko, na halaman na talagang subok na at marami nagpatotoo na sila po ay yumaman at nakadulot po ito dahil yan lang ang halaman na nadagdag sa kanila at yan lang po ang halaman na tinanim po nila. Pero biglang nag-boom, kaya isa sa mga pinaniniwalaan ng mga halaman na yan na sila po ay sinuwerte at yumaman po dyan. O, yung pong money tree, puno ng pandan, puno ng tanglad, at saka, yun nga po, Royal Palm, yung apat na yan. Marami na nagpatotoo po dyan. Kaya kung kayo po'y naniniwala, ay siya mga bossing ko at wala pa kayo niyan, lumarga na po kayo, mga bossing ko, at magtanim ka na yan at higit ka na makaka-attract na swerte. Yun lang po, mga bossing, salamat po.